Ilang araw ng issue sa social media na ang aktres at vlogger daw na si Ivana Alawi ang bagong apple of the eye ni Bacolod Mayor Albee Benitez dahil namataan umano silang magkasama sa Japan at nagbabakasyon. Si Mayor Albee ay fifty-seven years old at may asawa. Pero matagal na raw silang hiwalay ng kanyang misis, ani Mayor Albee, ay pinag-uusapan na di umano ang dissolution ng kanilang kasal. Ngunit salungat ito sa naging pahayag ng misis ni Mayor Albee na si Nikki Lopez Benitez sa nakaraang panayam dahil pinabulaanan niya ang hiwalayan at sinabing thirty-one years na umano silang mag-asawa, nagsasama sa iisang bubong at intact ang kanilang pamilya. Kaya nagulat daw siya nang makarating sa kanya ang balita dahil anya, we've been living under one roof for thirty-one years. The quotes attributed to him in the media suggesting romantic links with several actresses came as a surprise. We have been living under one roof for thirty-one years, maintaining our family's unity through all of life's challenges. Gayunpaman, ang sumunod na Facebook post ng anak nilang si Victorias City Mayor Javier Miguel or Javi Benitez, na boyfriend naman ng aktres na si Sue Ramirez, ay tila indikasyon ng pagsuporta sa pinagdaraanan ng kanyang ina. Ani Mayor Javi were shocked as everyone because this wasn't spoken about in private. But Mom, I want you to know that I thank you and love you for all that you have done for our family. We know how much you have sacrificed for me and Bettina. I am eternally grateful. Dahil dito ay may mga ilang netizens ang nambabash kay Ivana sa pagpatol daw nito sa isang lalaking tila ay tatay na niya ay may asawa pa. Pero ayon sa reliable sources ay hindi totoo na si Ivana Alawi ang bagong apple of the eye ni Mayor Albee, kundi ang Viva Max star na si Angeli Khang. Ayon pa sa source, walang kaugnayan si Ivana sa mayor ng Bacolod at baka ibang sexy actress ang nakitang kasama nito. Ayon naman sa netizens, kung totoong si Angelica nga ang bagong nagpapasaya kay Mayor Albee, ay napakaswerte daw nito. Posible umano na ipagproduce siya ng project ni Mayor Albee bilang isa itong bilyonaryong businessman na may-ari rin ng entertainment production. Samantala, naglabas naman agad ng official statement si Mayor Albee na humihingi ng respeto sa kanyang privacy. Bilang film and T V producer, ay hindi umano maiiwasan ang pakikisalamuha niya sa mga artista. Anya, as for recent personal matters, I kindly request understanding and respect for privacy to shield all innocent parties involved. In my private capacity as a film and T V program producer, my professional interaction with various celebrities is inherent to the nature of the business. At this moment, my primary focus is on safeguarding the interest of Bacolod City. Kaya naman, ligtas si Ivana Alawi sa issue dahil wala umanong katotohanan iyon.